Dominic, how are you?
I'm good. Happy New Year.
Yeah, syempre ang saya ng New Year niyo ni Bea. Galing kayong Japan.
Yeah, sa Niseko. Yeah, sarap. Actually, we stayed in Sapporo and Niseko and wala lang kaming ginawa kundi mag-snow sports. Nag-skiing siya and ako nag-snowboard lang.
Oo nga.
And syempre, sarap kumain.
Syempre, during yung Christmas, magkasama kayo.
Yes.
Hiwalay kayo ng Christmas Eve, umuwi ka sa family mo, siya nasa, pero yun nga, nasa White Plains kayo, no?
Yes. Then magkasama kami ng 25. Yes, oo.
Yan, oo. Ang saya nga kasi pinakita sa akin ni Susan.
Mm.
Pero yun nga, amongst the friends of Bea, the family, talagang favorite ka raw nila kasi you're so nice, oo.
Mm. Siyempre kailangan, hello.
Yung pati sila nakikisama ka, even sa pagkain, sinasabi ng mga barkada, ng mga kaibigan ng mom niya, oh, pati mga kaibigan ng mom niya, oo.
Ah, si Ate Susan, si Sansu. Yeah, siyempre kailangan naman talaga ganun, eh, di ba?
Oo. Oo.
Kailangan
Botong-boto silang lahat.
naman talaga na unite yung family mo, unite sa family niya, and ang tawag dito, enjoy.
Oo.
Kasi may mga pamangkin na rin si Bea at ang sarap din kalaro, sarap din kakulitan at syempre in a way, naiinggit na rin na dapat magkaroon na rin kami ng mga sariling chikiting.
Yes.
<laughs>
Oo. At syempre pwede naman yon kasi you're getting married this year.
Yeah, oo.
Oo.
And siguro ayun yung magiging priority din when you get married.